Ang pigsa ay isang uri ng bukol na namumuo sa ilalim ng balat sa bahaging pinagtutubuan ng buhok o hair follicle. Ang mga pigsa o boil sa Ingles ay nagsisimula bilang pamumula ng balat. Pwedeng lumitaw ang mga pigsa sa kahit saang bahagi ng katawan, ngunit kadalasan ay lumalabas ito sa mukha, leeg, kilikili, singit, puwitan o hita.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos.
Mayroong iba't ibang paraan upang gamutin ang pigsa. Kabilang narito ang paggamit ng mga halamang gamot. Narito ang ilan sa mga halamang gamot sa pigsa. one. Tea tree oil. Kilala ang tea tree oil dahil sa matapang na antibacterial at antiseptic properties. Nakatutulong ang mga naturang katangian upang magamot ang bacterial infection na nagdudulot ng pigsa. Dahil puro ito, maaari mong i-dilute ang tea tree oil sa onting tubig at gumamit ng bulak upang mapahid ito sa apektadong lugar. two. Castor oil. Alam mo ba na ang castor oil ay tinuturing din na halamang gamot sa pigsa? Ito ay naglalaman ng isang compound na tinatawag na ricinoleic acid, isang natural ngunit makapangyarihang anti-inflammatory at antibacterial. Dahil sa mga katangiang ito, ikinukonsidera ng ilan ang paggamit ng castor oil para sa mawala ang pigsa. three. Neem oil. Katulad ng dalawang unang nabanggit, ang neem oil o Indian lilac ay may antiseptic, antibacterial at antimicrobial properties na makatutulong sa paggamot sa mga impeksyon sa balat kabilang ang mga pigsa. four. Turmeric powder. Ang turmeric powder ay mayroong antibacterial at anti-inflammatory properties na mainam upang gumaling ang mga pigsa. Para magamit ito bilang pamahid, haluin ito sa tubig upang makagawa ng paste. Matapos gawin ang bagong solution, ilapat ang paste sa lugar ng pigsa dalawang beses sa isang araw. five. Bawang. Ang bawang ay nagtataglay ng mga elementong lalaban sa mga mikrobyo. Ito ay isang epektibong gamot sa pigsa. Kumuha ng bawang at dikdikin ito. Ilagay ito sa ibabaw ng pigsa ng ilang minuto bago hugasan. Gawin ito ng dalawa o tatlong beses kada araw. Ang pamamaraang ito ay nakatutulong upang mabilis na maalis ang pigsa. six. Paggamit ng dinikdik na gumamela. Isa sa mga halamang gamot na kilala sa pagpapagaling ng pigsa ay ang gumamela. Kumuha lamang ng mga bulaklak nito, hugasan at dikdikin. Gamit ang malinis na bulak o tela, idampi ang katas ng gumamela sa mga apektadong bahagi. seven. Paggamit ng sibuyas. Mainam ding gamot para sa pigsa ang sibuyas. Mayroon kasi itong anti-inflammatory at antiseptic property. Maghiwa lamang ng sibuyas at ilagay ang isang makapal na hiwa nito sa gasa. Pagkatapos ay itapal sa pigsa ng hanggang isang oras. Maaari itong gawin ng isa o dalawang beses araw-araw hanggang sa mawala ang pigsa.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!